Yun, punta tayo doon sa likod bahay ng amo ko. Kapitas ng bunga ng mulberry. Merong bunga ng mulberry doon eh. Ito, yan. Laki-laki ng puno niya, no? Sa kapitbahay namin yan. No? Abot yan hanggang dito sa amin. Ito ay puno din ng mulberry pero wala. Bulaklak lang siya. Hindi siya bumubunga. Ang pakinabang dyan, lilom at saka basurang walisin ko tuwing umaga. Yan. Laging puno to. Oh. Doon, puno ng kapag nalalaglag yan, ang buo. Yung bulaklak nito at saka yung dahon. Hmm, punta tayo doon. Mamimitas tayo ng konti. Makutib-kutib. Yan. Manguha tayo ng ano ba to? Mulberry? Wala, basta hindi ko alam ito kung ano. Oh, pero kokonti ng bunga. Yun oh. Ano? So namamatak siya eh. Pagka hinog na, mabilis siya manlaglag. Ito, mataas dati pinutol namin. Dahil wala siyang lasa dati, pero ngayong maputol, tumamis. Ano? Itong hinog niya, oh. Asan ba? Nawala. Yan. Layo natin ng konti. Blurred. Bakit? Sobra atang malaki yung pagkakasum. Yan, oh. Yung pa, oh. Ito, tamis nito. Ito yung mga napatak dito sa sahig, oh. Yan, oh. Ang lalaglag. Napakan lang. Pag sa palengke, ang mahal. Pero yung iba yung kulay yung sa palengke, kulay, parang kulay itim. Yan, oh. Ang dami nito, oh. Yan, oh. Ito pa, oh. Yan. Dito, bakit doon medyo ibang kulay ata dito sa dulo, oh. Maputi siya. Ang sarap na to. Ito, oh.
Ito yung ano, mulberry. Tamis kasi nakakasakit ng ulo. Nakakakuan siya pagka yung sobra na kain mo. Ito. Ito siya, oh. Tamis. Saan ba yun? Wala. Ito. O, ayan, oh. Tamis. Sasayang lang, namamatak yung kwan. Namamatak. Bahay ng amo ko, yung kawayan ano. Ito kasi yung bahay ng amo ko, eh, yan. No? Palibot namin para nasa bukid, kawayan. Hmm. Ari pa. Noong nakaraan linggo. Dami nito, oh. Hmm. Tama na, magkukon ako. Maglilinis ako ng bahay. Pinakita ko lang sa inyo yung mulberry.